So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Pasensya na kayo, tagalan tayo walang upload. Bali, lumakas kasi ngayon ang agos. Siguro dahil sa masamang panahon na dumadaan sa Pasipiko. Bali mag, ano tayo, maglalamba tayo ng matambaka. Bali yung mga kasama natin andun, hinayos nila yung lambat. Bali pinauna tayo dito sa area na kung saan dito natin nakita yung matambaka kahapon. May nakita ko dito ang matambaka. Kaya ito yung subukan namin na lambatin, sana makita pa natin ulit. Marami kaming magkasama, mga kapatid ko, tapos si tatay, tapos si Bayaw. Matabay na lang mga idol kung ma-dilin siya natin, kung maariyahan natin yung matambaka. Let's go.
Ay, idol, nakita natin yung matambaka. Andun sila. Hindi natin lalapitan, kaya hindi makita sa camera para hindi mabulabog. Andun na yung mga kasama natin na may dalang lambat. Na, nariyan na nila, utol.
At dito finally mga idol, nariyan din yung matambaka. Ang problema nga lang, lumakas yung agos, kaya medyo pinahirapan kami.
Sulog. Kaya din kami sana. Wala irang ito ta. Irang ito ta. Kaya din kami sana.
At dito mga idol, kinakailangan namin na ayusin yung lambat namin sa ilalim kasi napunta sa may mga matataas na bato. Bali lipat namin papunta dun sa medyo patag na area para di makalusot yung mga isda sa mga siwang.
Oh, bas patakap, bas patakap, pwede patakap. Patakap na lang.
Utak ka pa na lang
Hey. Oh, dire, tinggal na rin dito kita pag harayo pa ba?
Kuan may mahinangit.
Ha?
Oo. Bangin may ma mahinangit.
At dito mga idol, pinapalit na namin yung area para maliit na lang yung lalangoyan ng mga isda. Parang tinatakip namin mga idol yung magkabilaan ng lambat namin. Itong mahirap kasi maraming sabit. Medyo makorals kasi ang spot na ito. Pero dahil sa marami naman kami na nagtutulong-tulong sa ilalim, medyo napagaan din yung trabaho natin dito. Naging madali. Ito yung kagandahan pag marami tayo, medyo napapadali yung trabaho at napapagaan. So dito, continuation pa rin yung ginagawa namin na pagpaliit sa space nitong lambat para mas madali natin mapabangga yung mga isda. Matatalino din ang mga isda na ito mga idol. Ayaw talaga na bumangga sa lambat kahit na masyado nating binubulabog. Kaya ang ginagawa namin, pinapalit na lang namin yung space para maobliga talaga sila at di na masyadong malawak yung lalangoyan. Yung iba nga, pumapasok lang talaga sa butas kahit na binubulabog. Pero may dala naman tayong pana. Bali mamaya, papanahin natin yung mga matambaka na pumapasok sa butas. Marami sana itong isda na ito mga idol, kaso di namin napuruhan. Kunti lang yung naabutan. Napakailap kasi, sanay na sa mga naglalambat dito sa lugar namin. At dito mga idol, pinapana na natin yung mga matambaka na pumapasok sa butas na ayaw bumangga sa lambat. Habang yung mga kasama natin ay busy sa pakikipaghabulan <laughs> para lang bumangga sa lambat yung mga ganitong isda na matambaka.
Salamat. Pasok sa butas. Oh, tigas ang ulo. <laughs> Ayaw bumangga sa lambat. Kaya pinapana na lang natin. Ini lah din eh.
Para sa pa na eh.
Abot hala tagalay. Makaigo. Kahuli
<laughs> Ano ka na? <laughs> Oh.
At dito, hiniram na ni Utol yung ating pana. May nakita siya ditong mga matambaka na nasa butas. Kaso nga lang pagpana <laughs> niya, nakawala. Alanganin kasi yung tama kaya yun napunit.
Dapat siya di.
Headshot. Ayaw kasi bumangga sa lambat. Kaya pinapana natin yung hindi bumabangga sa lambat.
At dito mga idol, ito na yung last na pagpana natin sa matambaka na nasa butas. Bali, magtatanggal na kami ng lambat. Wala na rin kasi kami makita na pagala-gala na matambaka.
Ay, ni pagtikang hin. Di ka ada siya di.
Ay.
Di ka ada di di.
Yan, ay.
What?
Okay, basta tayo.
Dami tubig. Sakay di pamaw it
Tatanggal na kami ng lambat. See? Masulog din eh. Dito lang papuni, ano?
Ha?
Dito, dito lang papuni.
Ano?
Dito lang papuni, ano? Kaya masulog.
Kaya pamalaw ya.
Ha?
<laughs> Kaya pamalaw ya.
<laughs> Uh.
Salamat, tapos na.
Pero nakakapatarak pa na, ara na.
Ito na pala.
Ha?
Ito na. Ha?
Yan nasa
Nasa na lain.
Sunduli.
Ay, batul. Ano, tabay na tayo sa tabi. Tanggal na sa ano, isda. Ha? Okay, alright.
A few moments later.
Ito.
Naglulubog la di tansala niya. Kapiki kanina.
Baga kun wara nga ni panunukal.
Kita mi man daw lagi pan lusot di tansala dan.
Damoy nga ni.
Napiki mana sa ba diri la ni ko ang lambot na hindi pas karon ko ang puro la ba tao. Hindi man nila napi pero sila na man nila baw baw. Pipinan likot-likot la.
Ilaram sulit ilaram ito. Ang ilang mo may topic.
May mo yung tukal-tukal. Matay.
May topic. Ah, tanong yun yun. Pwede.
Nara.
Dama.
Makada kalibuton. May dali da tricycle nga balik nakuha na baliktad na ya daw.
Ngudgat gid kusugat ang hangin.
Pero mamadaman kan mana Yolanda inutan.
Bagad ginamatan bagyo ngayon landa, gigugulpi higat.
Ah, madaman inutan.
Dawa nagpatay dito ako at Tacloban. Oh, patay na siya di.
Pero ang pinakasugi.
Kaya ang pinakamakusog kay nabutin sobra three hundred.
Sunod nga na mga kano.
Di ano taro gidagmiti man hilabot. Adlaw pira la ka kuan samantala harayo nga ngadto nga rabin.
Hindi nga ni maduha ka adlaw nit angad ah.
Ini na bigaran.
Di ka paglandfall. Seven plate. Di ka paglandfall. Eh, so gigit nga seven plate.
Balat na rin si sinunod. <laughs>
Si sino man ko na sa barko, atuan.
Si sinunod lang nila bagyo.
Nakala terno yung bagyo.
Maram nira ni nanabo siguro.
Para na mater kung ano nina na Pilipinas.
Ano tayo na.
Patal magal Pilipinas kadi pangalongkuan nga nasyon, dami mga
Kasi ang pinakagidadako nga bagyo kuno bukos sa kalibutan at tuya.
Hindi nakakapay pagdamo. Puro sa plastakan.
Sulog pa.
Para masulod. Ang kirang pansit taga puro. Nabuli pa ko na dali la.
Usiuso, pero usiuso kung ano na dabur.
Sa tipo yung pero binalkal dito kinantaan eh.
Ito.
Kung siguro nila nila palubog.
Dan hangis ng papalilisan di.
<laughs> Nasagat siguro nila na sakop.
Awo na ka di bang taba di makat magliya.
Largula, ora latag yan ang uli.
Aga aga mata ako lupla tama to.
Kulot ng mga burao. Mga buraot eh.
Ay, mga idol, tapos na. Ayos na rin. Blessing na. Yung mga nahuli namin. Tapos nandun pa sa lalagyan. Tabi na tayo sa bahay para sa partihan. Kung nakailang kilo tayo sa parte.
A few moments later.
Ay, nagkakaano na. Da, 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 da.
Yan mga idol. Yung mga nahuli namin, hindi ko lang binibidyohan doon sa paghuli namin kasi
Ayos na rin. Malaking blessing na.
hindi ko dala yung cellphone ko. Hindi ko iniwan ko sa motor.
Yan mga idol, paparty namin para kay Paking, para kay
Yan eh mga idol, pinakamalaki. Kan Lolo.
Ang lulo.
Baute, para kay Mauro,
Kay Mauro. <laughs>
Para kay Musi. Na namin itong mga nahuli namin.
para kay Binyong.
La. Sige, timbang.
Yan o.
Nag-snack ka na, baby? Nag-i-snack?
Ah, kinat pa niya lolo.
Ano snack? Napay? Taraman daw, oo.
Lala paka lito kim.
Okay.
Pangiinom ka kasya.
Ito yung lagayan natin mga idol. Okay. Tag dua-dua, anay?
Iya.
Okay, oh.
Ito ba? Pag-asa kaya ni.
Tag dalawang kilo muna, tag dalawang kilo. Tag dalawang kilo.
Dalawang kilo.
Yan, dalawang kilo. Ba, tayo yung una ah. <laughs>
Ha?
Wala ka na pa naman liyo. Di kanina, ano na kita
Gabi na, manahalin pa kita karabaw.
Manaling ka pa?
Oo.
Siyala naman na kay ano na to oras.
At naman sa kilo.
Katulong na siya da.
Ah, balikan ko na
Kampene.
kan kan George
<laughs>
Mauro.
tapos aw ayo tulo. Oo. Oh, tari gabla niyo niyo.
Eh, ibetangkan kuan.
Ayos.
Adi.
Report.
Kan Kuya Re.
Nga kati tabaryo.
Isus kuan ni kalaba
Kan ano kan Jerry. Kan Jerry.
Ito.
Ito.
Eh ito kan Jerry.
Pang sampu yung lambat. Ibig sabihin, pag nakompleto na tig dalawang kilo, naka twenty kilos. Kung makompleto tig dalawa. Okay. Another share.
Hindi pa kang kuwan. Kana lay, ka Jason may.
Ah, chat to kanimay.
Waray kanina pa main kuya rin.
Ah.
Tagras man ka kilo.
Dila lang kang kuya ri, kani para tigob. Yun oh.
Oh, di mai.
Yun.
Oh.
Di na kasya. Okay.
Sapa kang konek pa kang Jason.
Kan pa Jason. Dini na lang kan papa. Dini na lang pa Jason temo. Dini. Dito na lang daw ilagay yung parte din ni Otol. Bali lima kami magkakapatid. Tapos sina Bayaw, tapos bayaw ni Otol. Eh ano?
Kare man siya na alat.
Sakto.
Sakto na? Sakto na ano?
Ito na sa kalibot, alay.
Sa kalibot na. Try tagkililo, tagkirilo.
Tagkirilo pa it. Tagkirilo.
Oh, tagkirilo. Yun, another. Tig one kilo.
Napulo pa kilo ito, hindi naman napulo.
Mana pulo pa it.
Mana pulo pa it.
Sobra pa guys. Duha largo imo, duha.
Sige, pwede mahit magbaki. <laughs>
Duha largo imo, largo.
Uh, try out.
Ay na imubot niya bata
So, another. Bali, da dalawang kilo kay ano, Otol kasi siya yung may-ari. Tigi isang kilo.
Duha.
Bali, kasama yung kanyang lambat, dalawang kilo agad. Kasama na lang yung ano, lambat niya. Okay. Another round. Yan, tag isang kilo.
Ah, tulo diretso nga to ano.
Awa nga to, diretso yung tulo kay para largo ka ng tulo katao. Para pang tatlong tao, tatlong kilo. Yung dalawang magkapatid at bayaw nila. Mate. Eh, wala na eh.
Dua. Oy.
Op, usa.
Tama.
Okay, kompleto na. Dito, tulo.
Yang kerela na.
Okay.
Masih dito lah. Ikutan.
Hmm.
Yang kere.
<coughs> Ito surukle, alan.
Ini eh. Dito.
Nih, mari pa.
Ano to rapat.
Bakit ito pa mga ini ni ba? Bubu.
Sakto lah eh, duha lang ako, naklay tigil Yak makakapan mahal.
Aduh arti belja.
Okay. Yun.
Ano ini wala ko dia.
Sigurado na tatlong kilo. May tatlong kilo na tayo na share. Ayos na.
Nagpera tang kilo tay?
one sixty.
one sixty. one sixty yung kilo. Times three, ayos na.
Hmm.
Sure ball ng mahigit four hundred.
Alan. Okay.
Bili na lang tayo ng gila.
Tapos
Ya, klik ngalalan. three twenty po ha.
Wala ko masinsilyo.
Siguro makakabenta tayo dito mga idol ng dalawang kilo. Bali isang kilo yung pangulam natin.
Okay.
Okay.
Alan.
Ano, sakto na.
Hi, Jane, alin?
Pero opisina.
Ah. Ito. Oy, ayan pa.
Hmm.
Uy.
Pagpirer pa kitahin.
Hmm.
Pagduro ha.
Hala, try tag.
Isa.
Bali dito mga idol, umabot sa mahigit thirty kilos yung mga nahuli namin sa kabuhan. Bali pinagsampu kasi namin na parte. Bali siyam na tao tapos pang sampu yung lambat. Ayos na, malaking blessing na mga idol. Sobra na.
Pagkaralanay. Sige.
Trulo, tagtrulo. Pero
two, four, six, eight, nine.
Isa, dua.
sige, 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 tagtrulo.
Sige, tagturulo.
Kaya ako na dito sa itong kuhan bugyo.
Besetit.
Jadi mabugiw sige.
Oh, sige, sige.
Sige, sige, tagturulo.
Hmm.
Sige, ikaw tagtulo.
Makuha nga ko lagi ako bugiw tak.
Okay.
Makuhakin.
<laughs>
Una man takon.
Mm.
Sige, ano.
Jadi.
Mga idol, yung share natin.
Hmm.
Hmm.
Mahigit tatlong kilo.
Sige.
Bali, magtinda tayo ng dalawang, dalawang kilo.
Jadi tiyo.
Hirapan pampaksiw.
Jadi magtuyo kami dito.
Ah, okay. Ayos na yung pampaksiw. Ala, sige na akong tulo na. Akong duha. Try. Ah, waray pa. Ang kilo, pambenta natin. Ayos na rin. Sulit na rin yung ano natin, pang lalambat. Yan.
Hmm.
Yan ang pangbenta natin mga idol, dalawang kilo. Bali si tatay yung kumukuha ng isda natin.
Anay! Kakanay!
Anak ka na tatay.
Pera!
Dua ka, dua ka kilo.
Duha ka kilo.
Dalawang kilo.
Tidang minin ha?
Okay. Ito lang pangulam natin. Si Bunso may merienda na. Pagbanam.
Um.
Basta libre na pang-ulam.
May pang ulam-ulam, may pang pambinta pa.
May pangbenta pa.
May pambigas, may pangulam pa.
Malaking blessing na may pangbigas, pambigas na sabi ni Otol. <laughs> Ito yung ano namin dito, hanap buhay. So mga idol, antabi na lang sa next upload natin.
Bibinta ko na to sa bayan.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta, pagsubaybay.
Okay. Thank you.
Ingat na lang po tayo lagi mga idol and God bless.
Kay diri ay.